The 18 Candles, simbolo ng busilak ng kalinisan, at matupad ang lahat ng mga wish o pangarap ng bawat isa sa may karaawan, at hihipan ng debutant, good luck and happiest birthday, Faye.
Just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in my heart. If you want to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in my heart. If you want to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in my heart.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Na kaibigan ni Donna, na-invite ako dito sa birthday ni Faye. And wish mo. Happy birthday, Faye! Pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, ha?
Uy! Ayun, bigay mo sa kanya.
Okay, thank you so much. Please,
Ako pala ang lola ni Faye, na si Malu.
Happy birthday! Batiin mo, happy birthday.
Faye, happy birthday. Ang tanging wish ko sa'yo na sana makapagtapos ka ng pag-aaral. Sana matupad mo yung mga pangarap mo. Sabi mo nga, Ma, magtatapos ako ng pag-aaral para sa mga kapatid ko, sa mama ko. Tanging wish ko lang sa'yo na bawasan mo yung konti lang na. Bawasan mo yung sobrang maldita mo. Saan ka nagmana? Sa lola mo. Thank you.
Next one, pangalan po.
Ako si Gianlyn po. Friend po ni Faye dati. OG friend ng yes. <laughs> So ayun, happy birthday, Faye. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo and good luck sa college life. Sana pagpatuloy yung pag-volleyball mo, yung pagiging player mo. And ayun lang, nakasupport lang kami lagi sa inyo. Happy birthday! Love you!
Ako si Vanessa Grace. Pinsan kong kupal ng idol. Happy birthday! Pagpatuloy mo lang yung pagbabalibol mo and mag-ingat ka palagi.
Ako po si Arlene, lola ni Ako si pamangkin. Alam mo naman na ikaw ang paborito ko. Sa Pera, alam mo yan, dahil parang nabigay namin ni Papa Owen yung mga gusto namin ibigay sa'yo. Sana matupad yung pangarap mo na bibili ka ng bahay sa akin. Happy birthday and
Alright, thank you so much po. Next po.
Ako nga po pala si Ivy Kate A. Alejandro, pinsan po ni Ate Faye. Happy birthday, Ate Faye. Wish ko lang sa'yo makapagtapos ka ng pag-aaral. Love na love kita. Ikaw lang ang aking mabait na ate. Wish ko po sa'yo na maging mabait ka pa at pagpatuloy mo lang yung paglalaro ng volleyball mo. Proud lang po kami sa'yo.
Hello po, I'm Mai Matudan, ang pinakabatang lola ni Faye. And hi Faye, happy legal age. I hope na mag-e-enjoy ka palagi sa life mo and welcome to your college life. And sana makapagtapos ka ng pag-aaral para makatulong ka sa parents mo. Continue loving your parents and also your friends. We love you so much. Happy birthday!
Well, ako po yung tita niya. Ate. Alam ko marami kang pangarap. Kaya nga nag-aaral. Pero sana, ang gawin mo, huwag kang maging happy sa mga magulang mo.
Tanong mo doon.
Kasi sila yung magbibigay para matupad mo yung mga pangarap mo. Ang unang-unang mamahalin dito, mama at papa. Kasi ang unang utos ng Diyos, mahalin mo ang magulang mo at inalipin mo. Yun lang. Happy birthday! Ang ganda-ganda mo.
Hi, ako nga pala si tita ni Faye. Faye, alam mo naman yung lagi sinasabi sa ni tita. Proud kami sa'yo kasi kahit alam mong ganyan na sitwasyon ng buhay mo, makukuha mo lahat ng gusto mo. At proud kami kasi hindi mo pinababayaan yung pag-aaral mo. Pinapakita mo na nasusuklian mo yung paghihirap ni mama mo. Alam mo, sabi ko nga sa'yo, hindi kami showy ni na tito mo, pero napaka-proud namin sa'yo. Kahit minsan may pagka-attitude ka, pero alam mo naman na napagsasabihan kita. Kaya yun lang, ang wish ko lang sa'yo, makuha mo pa lahat ng mga achievements mo sa buhay para lahat ng gusto mo mangyari sa buhay mo, makamit mo. I love you.
Ako po si Eunice, tita po ni Faye. Happy birthday, Faye. Continue to pursue your dreams. Mag-iingat ka palagi. Love you.
Ako po si Faye, pinsan ni Faye. Ate Faye, happy birthday and may all your wishes and your dreams come true and always pursue your dreams. Have the courage to pursue them. I wish you all the best. Bye-bye.
Ako po pala si Trisha May, pinsan po ni Ate Faye. I just want to say happy 18th birthday, Ate Faye, and also thank you for inviting me. I wish you good health and happy life. Good luck to your studies and journey of your life. I love you po.
Hi! Ako nga po pala yung tita ni Faye. Faye, wish ko sa'yo, bawas-bawasan mo yung magiging maldita.
Galing pa sa'yo! Galing pa sa'yo! Diretso!
Sana matupad mo ang pangarap. Yun lang. Happy birthday!
Bakit ba may panyo ka dyan? Uy! Raika! Raika! Tanggalin mo nga yung panyo. Pangit!
Hi, Faye. Ako nga pala si Annalyn, tita ni Faye. Happy birthday, Faye. Belated birthday. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo. Sana mapatuloy mo yung mga gusto mo para maganda. Happy birthday.
Happy, happy birthday, Faye. And sana matupad mo lahat ng pangarap mo, lalo na sa pagbaballeyball. And pag-iingat mo pa sa pag-aaral. Go for the gold.
Happy birthday, Faye! Sana sumang-ayon sa'yo ang kapalaran lagi.
Happy birthday. Wish ko lang sa'yo, makapagtapos ka ng pag-aaral. Tapos, iwasan mo yung pagiging maldita sa mga at saka huwag kang magalit sa mga kakampi mo, hindi ka nasesetuhan palagi. Yan lang. Happy birthday.
Hi, ako pala si Rice. Kapatid ni Ate Faye. Happy birthday! Sana bawasan mo na yung kamalditahan mo sa akin.
And sana makapagtapos ka.
Okay? Okay na po ba lahat? Muli, maraming maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat po sa ating 18th Lola. Okay. Alright, sige. Another. Oh, wala magtututut ha. Baka biglang ganunin ha. Ay. Okay, next. Yung sa likod. Okay na, na-blow na? Next. Second to the last. And there you have it, ladies and gentlemen, palakpakan po natin ang ating 18th. Ayan.
Thank you for watching. Please like and subscribe, para updated kayo sa mga susunod ko pang mga